Hmm. Guys, nandito kami ngayon sa bahay namin sa Kalambay, naglilinis. Pagdating namin dito, may bahay ng ano, ng ano to, bubuyog o ano yung honeybee. Guys, nang mag-alinis siya, magdilig siya ng kanyang mga halaman dahil mga tuyo na. Ayun, pinagkakagat siya ng bib, ano, ng, ng bubuyog. May bahay kasi. Yan, walang ginawa kundi pagdating dito, halaman, dilig, yan, kita naman, meron pa, oh, may nagliliparan pa. Ayan pa, oh, oh, yan pa, may naglalaki, oh, yan oh, laki, oh. Naglilipad. Yan, guys. May tatlong kagat siya ng bubuyog sa leeg. Makulit kasi itong asawa ko, guys, eh, pinagsasabihan mo talaga. Hindi talaga titigil hanggat hindi siya natatadtad ng kagat ng bees, ng ano, bubuyog. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, di ba?
Ay, ay, ay.
Hmm. Kukunti lang ang halaman namin dito, guys, pero tinirhan pa talaga ng bubuyog, ng honeybee. Yan. May bahay siyang maliit. Pero ang lalaki na nila, guys, eh. Ang dami niyang kanina, kaya nga nagpausok ako. Tingnan yung usok ko. Yan, pinausokan ko yan. Yan. Kasi pag pinausokan mo yan sila, talagang mamatay, ma, mag, mag-ialisan yan sila eh. Hmm.
Init.
Guys. Wala nang apoy yan yung mga ano ma, yung paso mo puti.
Meron pa.
Ay, may patay na yan ma, buhusan mo na.
Bakit?
Para mailabas na yan.
Ay, baka bumalik pa yung bubuyog.
Eh, hindi na ibabalik ma kasi ano na eh. O ayan, mayroon mo, mo, oh, yun sabi sa'yo meron oh.
Ay, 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 ay.
Yun, oh, oh, yun pa, may tatlo pa oh.
Oo, di ba?
Oh, yun oh. Oh, huwag ka na muna dyan mag ano, tatlo yun sila oh, tatlo din yung kakagat sa'yo.
Labas mo na lang yan dun pa, dalawa ha.
Oo, mamaya, pag wala na sila.
Pero yung isa hindi na pwede kasi yung ano na eh.
Oo. Guys. Ang liit-liit ng halaman na guys, pero tinirhan pa talaga ng mga bees na yan. Tingnan mo sa labas, ang lalaki ng mga puno doon, oh, pero dito pa talaga nagbahay.
Ito, eh, anuhin na rin natin.
Oo. Ita itapon mo na rin yan.
Labas ko na din. Tapon na lang.
Oo, kaya dyan na lang di tayo sa labas. Mabuhay kung mabuhay. Yan mo siya.
Grabe naman gunting na to. Sakit sa kamay.
Mayroon pa ma, tingin ka dyan ha. Mayroon pa, nag-aaligid pa, oo. Oh. Hinahanap nila yung bahay nila eh.
Sabi ko sa iyo, ano mo na ng maraming ano eh, apoy.
Kaliit-liit na puno eh, dyan pa talaga nagbahay. No?
Mm-mm.
Sa labas eh, may mga punong malalaki, hindi, hindi sila doon. Kasi nga, oo, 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 oo.
Ng tao. Agay, agay. Nasaan na yung karton natin, labi?
Kasi nga, bihira lang kasi may tao dito. Bihira lang kasi kami pumunta dito guys.
Ito.
Ay, pag sumiklab yan, tama na yan. Hindi na yan sila ano dyan oh. Yan oh.
Pa dito pumunta sa halaman ko iba.
Oh, ayan oh.
Hmm, sayang naman yung paso ko.
Sus, ang pangit naman ng paso mo. Hayaan mo na. Kaysa naman tirhan ng maraming bub... Oo, oh, ayan oh, sa mukha mo oh.
Ah?
Ayun oh, isa oh, ayaw umalis oh. Saan na bang isa nito, ma'am? Oh? Lalabas ko na yun. Lalabasan natin ito baka kasi tirhan nila din dito eh.
Kaya mo na hilahin pa?
Oo, kaya ko na yan. Mm. Guys, so yung paso niya sunog na. Ayun, may nagliliparan pa talaga guys.
Ay, nagpasok na sa loob ng isa.
Oh, oh, mayroong isa pumasok?
Oo.
Abay, sara mo baka ano si Hana.
Ano may pumasok? Labi? Anak, kukunin mo muna yung ano ko. Para may pumasok. Abutin mo muna. Yung baka ma...